Bakit di dapat iboto si Imee Marcos sa 2025? Kapag balimbing, laging may sariling interes. Ngayong halalan 2025, nagpapakitang gilas si Senadora Imee Marcos, kuno'y ipinaglalaban si dating Pangulong Duterte, pero teka, hindi ba't kapatid niya ang kasalukuyang presidente? Bakit biglang kontra sa kapatid, dahil ba sa prinsipyo? O dahil lang bumagsak sa survey at desperado nang makakuha ng boto? Sabi nga ng isang political analyst, namangka sa dalawang ilog, pero ngayon, lumulubog na ang bangka. Gusto niya ng suporta ng mga loyalista ni Duterte, pero ayaw rin siyang bitawan ng alyansa ng kanyang kapatid, balimbing kung balimbing. Sa halip na tumindig sa tama, sumasabay lang siya sa uso at opinyon para lang manalo, hindi malinaw kung kanino siya talaga, kay BBM ba, kay Duterte, o sa sarili niyang interes. Ganyan ba ang leader na karapat-dapat sa Senado? Kung gulo ang dala sa sariling pamilya at pamahalaan, anong klaseng serbisyo ang aasahan natin para sa bayan? Ang boto ay tiwala. Huwag ibigay sa balimbing. NoToImeeMarcos sa 2025.